Kung isa kang magulang na nag-aalala sa kaligtasan sa eskuwelahan, kailangan mong malaman ang nangyari sa Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija. Sa isang ordinaryong umaga sa Santa Rosa, Nueva Ecija, naganap ang isang trahedya. Bandang 10:45 ng umaga, isang 18 taong gulang na lalaking estudyante ang pumasok sa Santa Rosa Integrated School. Hindi ito ang sarili niyang eskuwelahan, at binaril ang isang 15 taong gulang na babaeng estudyante, pagkatapos ay binaril din ang sarili. Pareho silang isinugod sa ospital at sa ngayon ginagamot pa rin. Inaalam pa rin ng pulisya ang mga detalye. Ayon sa mga ulat, may nakaraang relasyon ang bumaril at ang biktima na kamakailan lang natapos na posibleng dahilan ng nakapanlulumong pangyayaring ito. Walang dalang bag ang suspek, kaya naniniwala ang pulisya na itinago niya ang baril sa kanyang baywang at nakapasok habang nakikisama sa ibang estudyante at magulang sa gate. Ang malaking tanong, paano ito nakalusot sa seguridad? Iniimbestigahan ng mga autoridad kung paano naipasok ang baril at kung sino ang tunay na nagmamay-ari nito. Mabilis na isinara ang campus at pinauwi ang mga estudyante. Nagdudulot ang insidenteng ito ng mahahalagang tanong tungkol sa kaligtasan, kalungkutan, at ang mga panggigipit na kinaharap ng mga kabataan. Kung ikaw o ang kakilala mo ay nangangailangan ng suporta, huwag mag-atubiling humingi ng tulong sa isang mapagkakatiwalaang helpline. Manatiling ligtas at magtulungan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow ang PeaceMan TV para sa iba pang balita at updates.